So hello mga mima ko, for today's video nga ay meron na naman tayong gagawin. So ngayon nga ay maglalagay nga tayo ng Hydrogel Film Screen Protector ng ating Vivo V thirty E five G. First natin gagawin is yung cellphone, is lilinisan muna natin siya bago natin ikabit yung hydrogel. So ayan, pupunasan lang natin siya ng basa. Ayan, ganyanin nyo lang siya guys. And then next naman is yung Uh, yung dry, and then ganyan lang siya, very smooth lang siya mga mi. And next naman is yung pandikit, hindi ko alam kung anong tawag dito. Sa mga natitirang mga dumi, kaya dyan, kaya yan yung gagamitin, kaya ganyanin nyo lang siya. Pagkatapos natin linisin yung harap ng cellphone natin ay ikakabit na natin tong Hydrogel film screen protector ng ating Vivo thirty E five G. Dito guys ay talagang iingatan talaga natin siya sa paglagay kasi nga very very risky siya pag ikakabit mo na siya kasi nga sobrang nipis lang niya. So ayan guys, pagpasensyahan nyo na yung pagkabit ko dyan ng screen protector kasi first time ko talagang magkabit ng screen protector ng cellphone. At ayan, tinitingnan ko nga kung ano yung mauuna dyan kasi hindi ko talaga alam at hindi nga ako nanood ng YouTube kung paano siya ikabit. Grabe guys, dito pa nga lang sa first na gagawin, sobrang hirap na hirap na nga akong ikabit to kasi hindi ko talaga alam. So ayan guys, sa pinakataas pa lang uunahin, and then pagkatapos mong ikabit dahan-dahan, i-scrub mo siya dahan-dahan lang din. Kailangan mo talagang dahan-dahanin dito guys kasi nga meron talaga siyang namumuo na bubbles kapag hindi mo siya naayos sa paglagay or sa pag-scrub mo ng ating hydrogel protector. Grabe guys, sobrang hirap pala talaga magkabit ng hydrogel protector ng cellphone kapag hindi mo talaga alam or first time mo lang itong gagawin. Kaya guys, pag hindi mo talaga alam magkabit ng screen protector ay mangangapa ka talaga kung paano ito gagawin. So ayan guys, kailangan mo talagang i-scrub siya ng maayos para walang maiwan na bubbles dyan. So ayan guys, tinitingnan ko nga siya kung maayos ba sa pagdikit kasi hindi ko talaga alam kung ano dito o saan dito yung dumidikit kasi nga guys, sobrang nipis pala niya. So ayan nga, nung tiningnan ko ay okay naman siya at meron nga lang siyang konting bakas na naiwan, char. So ayan guys, not bad na rin para sa akin as first timer na nagkakabit ng screen protector. At least sa susunod na magkabit ako ulit ay alam ko na kung paano. So ayan guys, ganito pala magkabit ng hydrogel film screen protector. Hindi talaga siya madali guys as first timer. Kaya ayan, maganda naman din yung kalabasan niya. Meron lang talaga siyang konting mali pero okay na rin siya. So ayan guys, sobrang ganda niya. So ayan guys, sa mga nagtatanong, para sa Vivo V thirty five G lang ang kinabit ko na hydrogel na to.